So ngayon, magluluto tayo ng sisig na tofu. Tipid budget para sa inyong mga kaibigan. Kaya, eto, unahin natin ng isang tokwa. Hati-hatiin natin yan ng pabox at maliliit at para maprito natin ng maayos. Okay guys? Kaya, sa mga gusto magluto dyan ng pangtipid, ito ang iluto nyo, ang sisig na tofu. Okay? Okay, gayat-gayatin na natin yan. Gayat-gayatin na natin na maliliit. Yung lahat na yan. Okay? Pagkatapos, pagkatapos natin gumayat ng tokwa, sumunod na natin ang sibuyas. Sibuyas. Okay, hati-hati na natin yan na maliliit para ma mapasarap ang luto natin lalong tag-init. Okay. Okay, ginayat ko na yan. Ginayat, gayat, gayat ko na yan. More tomato. <laughs> Ano? Go, insan. Kaya mo, insan. Insan. Okay, gayatin na natin yan na maliliit, guys. Okay, ilagay ko na yan dyan. Sumunod natin ay siling green. Di mo mawala yung sa sisig, ang siling green. Kaya sa mga gusto magluto dyan na by tipid budget, talagang seventy pesos ang makakabili nun. Halagang seventy pesos makakaluto ka na ng sisig na tofu. Kahit walang karne. Kayang-kaya yan. Okay, gayat-gayatin na natin. Pagkatapos natin gayatin ng siling green na yan, at hinahak na dyan, sunod natin ay siling pula. Ito ah. Okay, ah, siling pula. Siling pula tayo sunod natin yan para sakto yung anghang niya. Hindi siya nawala sa anghang. Kaya guys, kung nasa inyo man, kung gusto nyo damihan ng maraming maraming sili o kung gusto nyo katamtaman lang na anghang, kayang-kaya yan. Okay? Pagka sa ating gayatin ng itong uh, sili na to, gagayatin naman natin ang ah, wala na pala tayong gagayatin. Last na pala yan. Kaya let's go. Doon na tayo sa doon na tayo sa may kusina natin, guys, para pagluto na tayo at maprito na tong tokwa. Okay? Okay, tara, let's go na tayo. Punta na tayo doon sa paglulutuan. Okay? Okay, binuksan ko na ang aking kalan at sinapang na tong aking lutuan. At lagyan na natin itong mantika. Mantika para maprito natin ang ating tokwa. Okay? Okay, let's go. Lagyan na natin to ng ating mantika. Okay? At katamtaman lang lagay ng mantika para maprito yung tokwa. Okay, yan. Okay, pagkatapos natin lagyan ng mantika, lagyan naman natin ito, lagyan na natin itong uh, pini tokwa. Pagkatapos natin painitin ng mantika, lagyan na natin itong tokwa para maganda maluto. Okay? Guys, let's go. Lagyan na natin to.
Yan. Okay, pagkalagay natin ng tokwa, hintay-hintayin natin siya maluto. Maluto, hintay-hintayin natin maluto ang ating nilulutong tokwa at piniprito. Okay, hinalo-halo natin yan para kahit paano maluto natin yan tokwa na yan. Hinalo-halo natin yan. Okay guys? Okay, let's do this. So habang tayo ay nagpiprito ng uh, tokwa, ito muna natin natin kalamansi. Lagay natin dyan sa, ano, sa maliit na malukong na yan. At maya-maya magtitimpla tayo ng panghalok sa tokwa. Okay guys? Okay, let's go. Na na. Ilagay ko na yan at mamaya ko tatanggalin yung mga buto ng buto ng kalamansi para tamang-tamang lasang-lasang sisig talaga siya. Kaya uh, sa mga followers ko dyan, abay, ito lang gawin nyo. Tipid ulam. Okay guys ha. Ito, na, nakita nyo ba yung hawak ko na yan? Ay na ilalagay natin dyan sa kalamansi. Okay guys? Okay, okay. Let's go. Yung guys, boodle fight naman tayo ngayon. Dito sa background na to, sa damuhan na to. Ang ulam natin ngayon, tofu na sisig na niluto ko. Ito siya oh. Ayan oh, maanghang. Kaya let's go. Lagay muna natin dito yan. Lagyan natin ng kutsara para may thrill. No. Kaya man, ibuhos mo na yan, Percolis. Hmm. Para masarap ang kain natin guys. Okay guys, ito ngayon ang boodle fight natin ha. Ito, sisig na tofu lang. Wala tayong karneng dinamay. Kaya bago tayo magsimula, magdasal muna tayo. Thank you Lord sa mga bigay na pagkain na bigay mo sa amin araw-araw. Kaya salamat Lord at sana patuloy pong bigay sa amin tong pagkain nito. At yun lang po at maraming maraming salamat po. Okay, let's go! Kain na tayo man! Ito na request mo Kuya Boy. Magbudol fight dito sa sa dito ako, nagbudol fight ako ngayon. Ngayon, kain na tayo, let's go. Kung masarap. <laughs> Mm. Mm. Hot. Good. Mm. Mm.
All goods. Sarap. Mm. Napakasarap na. Naging tipid sa ulam. Tipid sa ulam. Talagang seventy pesos, makakapagluto ko na ng sisig na tofu. Ayun ang tinatawag na tipid. Tipid. Masarap, guys. Sobrang sarap. Ma matitipid niyo, malam. Pwede itong pangpulutan, pwede pang ano, lahat niya. Masarap, guys. Mm. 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 Sarap niya, guys. Napakasarap. Mm. Ito guys, oh. Ito yung tawag dito. <coughs> Kaya request ka lang, request lang kayo kung anong kakainin ko. Kakain natin, guys. Mm.
Sarap niya. Hindi siya nakakasawang ulamin. At hindi siya nakakaumay. Kasi napakasarap niya talaga. Sobra. Budget ulam, kung tawagin. Susunod tayo ano, kaya guys, uh, follow nyo na ako sa mga bago kong mga followers na nag-follow sa akin. At maraming maraming salamat sa inyo. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Kaya sa mga nanonood dyan sa akin na sa pag-vlog ko, sana patuloy tayo at magandang ibigay natin sa buhay ninyo. Okay? All good. All good in the hood. Subo para sa mga followers ko. Mm. Mm. Lagyan ng sili. Mm. Mm, sarap. So nga guys, kung hindi pa kayo nakapollow sa aking Facebook, ito ang aking Facebook page. Okay? Ito naman ang aking YouTube channel. Kaya sa mga gusto mo dyan, aba, subscribe. Subscribe kayo ha. Subscribe. Kaya, guys, ito na ang bawat sandali. Okay, maraming maraming salamat sa inyo. Peace out, man. Thank you. All good in the hood. Let's go.